Another day, another bento baon na naman at eto, simple nga lang pero napaka-cute naman ang ating nagawa. Medyo natagalan nga ulit ang ating bento baon serye dahil ayun, one week ngang walang pasok. At eto ngayon, balik na naman tayo sa maagang gising. Kaya tara na, another bento baon for Ate Indy. For the lunch, ayun, medyo kinapos ako ng oras ngayon dahil may batang nagpalambing. Kaya eto, simple na nga lang yung gagawin ko pero very cutesy pa din. Dito sa rice, gagawa lang ako ng maraming rice balls. Hindi na ako gumamit ng rice ball molder dahil gusto ko mas firm ang pagkakabilog dahil mamaya ay magtutusok ako ng mga pang-design dyan. Bali itong baunan, e pupunuin ko na nga ng puro rice balls. Ang katumbas nga niyan, e lagpas 1 cup of rice din, kaya sakto na yung dami niyan kay Ate Indy. At ayan, o, di ba, ang cute na rin tignan sa ating baunan. Design pa ako at ito nga para mabilis, e gagamit ako dito ng rice paper stickers. Mula nang ma-discover ko to, hindi na ako namroblema sa mga mata na yan. Ayan, gugupitin na lang yan at ilalagay dyan. Yan, nagupit pa ako para malagyan ko pa yung ibang rice balls. O, di ba, gugupitin mo lang yan at meron ka ng mga cute na mata-mata. Worry din mga mi dahil yan ay edible naman. Pampadagdag kakyutan, eh gagamit na nga rin ako netong mga accessories pa yata to ni Barbie na ginagamit na rin pang bento. Set na yan na nabili ko at ayan, meron niyang iba't ibang shades, may crown at ito may kasama nga ring headphone. O, di ba, kahit mini laruan pa yan, eh pwedeng pwedeng gamitin pang bento. Paka-cute din naman kasi kaya ayan, maiisipan mo talagang gamitin na pang design. Para kumpleto na, ayan, naglagay na rin ako ng mga bibig. O, di ba, simple lang pero tignan nyo naman, napaka-cute nilang tignan. Sa ulam naman ni Ate Indy, eto, kinuha ko na nga itong isa sa favorite ko na lunchbox ngayon na galing sa Crafty Corner. Napaka-cute nga na ito dahil 3-in-1 na to at iba-iba yung size. Check nyo na rin yung page nila mga mi at marami rin silang mga bento accessories. For the ulam ni Ate Indy na liempo, itong middle size na baunan ang saktong size. Minimalist na rin ako ngayon pagdating sa lunchbox dahil ayoko na ng malalaki at mabibigat dahil marami na rin talagang bitbit si Ate Indy. For the healthy baon, ayan, syempre hindi mawawala ang ating prutas. Itong grapes niya naman, eh sakto dito sa pinakamaliit na size. Para cutesy pa rin tignan, ayan, nag-add lang ako dyan ng food pick. At ayan, tapos na naman tayo sa isang bento baon serye. At kung nagustuhan nyo tong video na to, eh follow nyo na rin kami for more bento baon ideas.